Hello guys! Welcome back to my channel! Taas ba ng energy? <laughs> So ayun, finally nagkaroon ulit tayo ng time para mag-vlog at maibahagi ulit sa inyo kung ano na yung nangyayari sa atin. So ngayon, nagulat na lang ako na tumataas ang ating subscribers. So thanks sa mga nakapag-subscribe. So iniwan ko yung channel na ito is nasa one thousand flat pa lang siya. So ngayon, nasa magto two K na tayo. So ayun guys, so isang buwan, isang buwan din akong nawala. Nawala bang tawag doon? Hindi. Nagpo-post naman ako ng mga videos pero hindi ako nagpapakita kadalasan. Kasi, ano bang nangyari sa akin? Uh, alam, hindi naman lingid sa inyong kaalaman na buntis ako. Yun nga lang, dumaan tayo sa hindi magandang emosyon. <laughs> So, at this time, nasa twenty-four weeks na ako. twenty-four weeks and four days. So, ayan. So, tapos na natin yung first trimester na kung saan doon talaga ako nag-struggle. So, doon ako tamad, doon ako uh, masama yung pakiramdam. So, may mga nagme-message sa akin ng mga subscriber, mga follower na humihingi ng update sa akin. At I'm so thankful naman na kahit iniwan ko yung channel na ito panandalian is tumataas pa rin yung subscribers natin. So, thanks guys! So, ayun. So, mag-update lang ako sa video na ito. Uh, kumbaga pregnancy vlog, tama ba yun? So, ayun. On my first, on my first trimester, okay naman kami ni baby. So, wala masyadong complication. I mean, healthy si baby. Yun nga lang, ako is uh, laging nahihilo. Hal- halos everyday. Hindi ako makalabas ng bahay kasi parang feeling ko, lalabas ako ng bahay, nahihilo na ako agad-agad. Tapos, ang masama pa dun, nagva-vomit talaga ako everyday. Um, hindi lang siya morning sickness. Hindi lang siya morning ako nagva-vomit. Every time na kumakain ako, nilalabas ko lang din yung kinakain ko. So, uh, nabigyan ako ng aking doctor ng gamot para maibsan yung pagsusuka ko. Kasi, yung weight ko is bumababa.
So, may, may time na tumataas, may time na bumababa. So, parang hindi siya okay, sabi ng aking doktor. Tsaka, maaring ang dahilan nun is yung lagi kong pagsusuka. So, lahat ng kinakain ko, nilalabas ko lang. So, kawawa ako, kawawa si baby. So, ayun, binigyan na niya ako ng gamot para maiwasan yung pagsusuka. And luckily naman is, um, after kung nainom naman yun is nawawala siya. Hindi na ako nagsusuka everyday. Although, nagsusuka pa rin ako parang uh, sa isang week siguro mga three times na lang, ganon. Um, inubos ko lang yung thirty tablets, good for one month. After that, uh, trinay ako ng doctor, tinanong niya ako kung mas okay na ba yung pakiramdam ko. Then sabi ko naman, I'm okay, kaya kinat na niya yon. At saka yung uh, mga gamot ko rin pala is covered ng aking insurance. So, yun ang maganda dito sa Germany. As long as may health insurance ka, is that lahat ng check-up mo, lahat ng kailangan mo sa uh, panganganak mo is covered siya ng iyong insurance. So, ayun, um, okay naman lahat after ng aking first trimester. And then, ngayon na nasa twenty-four weeks na ako, nasa kalagitnaan na ako ng second trimester ko, kaya okay ng pakiramdam ko. On my first trimester din pala, as in, depression, anxiety, ayan, dumaan tayo sa nga ganyan. Dati-dati, pag nakakakita ako ng mga buntis, sabi ko na lang sa sarili ko na, ay, parang ang arte, gano'n, no? Pero totoo pala yun, totoo pala yun na yung nakikita mong lumalaki yung katawan mo, tapos nag, iba yung iniisip mo, parang gano'n. Tapos, wala din naman akong ano, pinaglilihian. Wala akong, tinatanong ako ng mga kaibigan, pamilya, ganun, kung ano yung pinaglilihian mo, ano yung mga gustong pagkain. So, first trimester ko, wala talaga akong hinahanap na pagkain. Kung ano lang yung uh, nandyan, kinakain ko naman siya. Yun nga lang sinusuka ko. Ngayon, nung umakyat na ako sa second trimester ko, doon na ako nag-crave ng matatamis. So, ayan, uh, pinapayagan naman ako ng aking asawa kasi nga buntis. Sabi lang niya na, okay, eat all you want. Ganun, binibili niya yung mga gusto kong pagkain. Number one is ice cream. Yun talaga, halos everyday kumakain ako ng ice cream. Pero hindi naman to the point na kakainin ko yung buong half galon, ganun. Matikman ko lang naman siya. Yun nga lang, masama dun. Everyday ko siyang ginagawa or kinakain. Tapos, chocolates, cakes. Pero ang cakes naman kasi nila dito is more on fruits. Fruit flavor, gano'n. Hindi tulad dyan sa Philippines na chocolate cake, ganun, caramel. Actually, namimiss ko na yun. On my twenty-third week, uh, nag-test kami ng glucose test. Sad to say, diagnose ako ng gestational diabetes. So, kinomfort naman ako ng aking doctor. Sabi naman niya na, don't worry so much kasi normal yan sa mga buntis na nagkakaroon ng gestational diabetic. At the, at the same time, pagkatapos daw manganak is mawawala siya. Yun nga lang, naka, iniyakan ko siya. Iniyakan ko siya ng bongga after kong malaman. Actually, nasa hospital pa, eh, nasa clinic pa lang ako ng aking doctor. Iiyak na ako nung sinasabi niya yon. Kasi, syempre, cut tayo ng sugar. Cut diet tayo. So, nung ini-explain niya yun sa akin, although si asawa ang kausap, kasi nga German, hindi pa ako nakakapag-German talaga na language. Pero nakakaintindi ako. So, may mga, habang kinikwento yon at ini-explain ng aking doctor sa aking asawa, kung ano yung mga bawal, kung ano yung kailangang i-cut, napansin nila na talaga lum-, tum-, halos um, tutulo na yung luha ko. Kasi nga, syempre, siguro eh, dahil sa emotional tayo, dahil sa buntis tayo, ayun, sa, tumatakbo sa isip ko, ah, wala nang ice cream, wala nang chocolate, wala nang cake, ganon. So, iniyakan ko talaga siya ng halos half day. So, ngayon, nirefer ako ng aking doctor sa isang, uh, ibang doctor for diabetic naman. So, naghanap kami ng, binigyan kami ng list actually ng aking doctor kung sino yung pwede naming tawagan. At saka binigyan kami ng referral para pag pinakita namin yung referral is wala na rin kaming babayaran kasi covered siya ng aking insurance. So ngayon, ayun nga, bukas, uh, pupunta kami sa, uh, nakakuha kami ng termin bukas, Thursday. At ang kagandahan doon pag dito kasi, uh, matagal, lalo na, lalo na sa mga doctors, doctor's appointment, sa government appointment, kahit naman sa dito, kahit naman anong agency dito, matagal kumuha ng termin na tinatawag or appointment.
Pero, no, pag alam nila na buntis ka, matanda ka, binibigyan ng priority. So, nung tumawag ang aking asawa sa isang clinic, akala lang nila is uh, parang regular diabetic patient. Bibigyan sana ako ng mga one month pa or two months slot pa bago ako makapagpa-check up sa kanya, pe, sa kanila. Pero nung naman, naman nung nalaman nila na buntis ako at ang case ko nga is gestational diabetic, binigyan agad ako ng termin. So, after one week, binigyan ako ng uh, termin ko, and that is for tomorrow. So, ayun, nag-search ako kung ano yung mga, mga dapat kainin, kung ano ba yung mga ginagagawin, ganun. So, ayan na pala, papakita ko na rin yung tiyan ko. Ayan. I'm on my twenty-four weeks. So, malaki siya. Malaki siya tignan. Actually, tinanong ko sa doktor ko kung normal ba yung paglaki ng aking tiyan. Sabi naman niya is normal. Nasa normal weight yung baby ko. Ahead lang siya siguro ng mga three days, ganun sa paglaki niya. Pero it's okay lang daw yun. Uh, yung normal talaga si baby. Yun nga lang, napansin ko parang ang laki ng tiyan ko. Ang, ang sagot ng <laughs> doktor ko sa akin is, maliit ako. <laughs> Maliit yung katawan ko before. Kaya very visible yung tiyan ko. Kaya ako <laughs> nabibigatan kasi parang hindi kaya ng aking katawan daw. Ganon. Siguro sabi niya kasi malalaki yung mga tao dito. Yung mga kasabayan, actually mga kasabayan ko na nagpapa-check up. As in, matangkad, malaki yung katawan. Parang easy-easy lang nila dalhin yung tiyan nila. Samantalang ako habang naglalakad ako, bigat na bigat na ako dito sa tiyan ko. Tapos lagi na lang sinasabi sa akin ng doctor ko na, ah, that's okay, you're, you're small kasi parang gano'n. <laughs> Maliit daw ako. Kaya very visible yung tiyan ko. So, ayun, nasa-search ko na kailangan kong mag uh, prick ng aking daliri for the glucose test for two weeks. Pero malalaman ko pa yan for tomorrow. So, i-update ko kayo kung ano na yung magiging result ng uh, check-up ko for tomorrow. So, sa ngayon, nasa one week naman na ako ng pagda-diet. Kasi nga, simula nung nalaman ko, nalaman namin ni asawa, tsaka in-advise na ako ng doktor, doktor ko kung ano yung mga, yung mga ikakat kong pagkain, kung paano ba ang pagbabalance diet, ganun. Naawa sa <laughs> akin yung asawa ko kasi every time na kakain kami, ayun, parang limit na lang siya. At saka dati talaga, ang routine namin dito, two times a day lang kaming kumain. Pero, As in, busog kami. Lalo na nung nabuntis nga ako, takaw ako sa meal. Halos siguro nakakaubos ako ng isa't kalahating plate kung ano man yung meal namin. Ah. And that's not normal to me kasi since nung dumating ako dito, yung plate ko, kung binibigyan ako ni asawa ng isang plate ng meal ko, hindi ko talaga siya nauubos. Siguro half lang ang nauubos ko. So, yung one full plate and a half, hindi siya normal sa akin. Pero, siguro, sabi ko nga, sabi nga ni asawa ko is normal kasi nga buntis nga ako, tumatakaw ako, ganun. So, ngayon, na on diet ako, si asawa is nakapag-decide din na mag-diet din siya. Just like yung bread namin, kung toast, white toast, nag-shift kami sa brown bread, corn bread, ganun. Rice. Ang, actually, kung hindi naman ako laging nag-rice dito, sa totoo lang ang rice ko dito is siguro mga two times a week lang siya. Not unlike in the Philippines na three times a day, uh, three times a day tayo nag-rice, diba? So, ayan nga. O, tignan nyo yung leeg ko. Meron na rin akong itim-itim dyan. Kaya hindi ako nagpapakita talaga sa video. Kasi one reason ko na rin yan. Ah, uh, ano bang tawag dun? Ayoko tignan yung mukha ko. Kasi nahihiya ako kasi nga may mga black spot na ako. Laki-laki na ng mukha ko. Lumapad na yung ilong ko. Although malapad na yan dati pero tingnan naman, mas lalo ngayon. So, buti na lang, napaka-supportive din ni Hubby. Lagi niya sinasabi sa akin na, you're so pretty, ganun. Siyempre, sabi ko naman sa isip ko, asawa ko, eh, di, siyempre, gandang-ganda pa rin siya sa akin. <laughs> Tapos, tabang-taba na ako sa sarili ko. Sabi niya, you're not fat, you're just pregnant. Diba? Hindi lahat ng asawa ganyan. Pero very, very, very proud ako sa kanya. Tapos, pag emotionally depressed or napaka-emotion ko, may mga times talaga na iiyak na lang ako ng walang dahilan. Siguro, homesick na rin. Ganun. Tsaka yung mga pagkain sa Pinas, hinahanap ko. May mga times na tulala na lang ako tapos umiiyak. Tapos ang ginagawa na lang niya is, kino-comfort niya ako. So, siya ang nagsasabi na, call your family. Ayan. Tawagan mo yung pamilya mo sa Pilipinas, ganun, mag-video call kayo. Siya yung nagpo-push talaga sa akin na tawa, tumawag ako sa kanila para kahit papano maibsan yung homesick ko. At the same time, wala yung pag-iyak-iyak ko. Ganyan. Actually, na-O-A yan ako sa sarili ko.
Kasi, kasi nga, yun nga, may mga times na umiiyak ako na wala namang dahilan. At saka, hindi ko ine-expect na ganun kahirap. Isa pa pala sa struggle ko ngayon na second trimester ako is yung pagtulog. Hindi talaga ako nakakatulog ng gabi. Actually, ang tulog ko na mga alauna ng madaling araw, tapos gigising ako ng mga alas tres, alas kwatro, ganyan. Ihihi, lagi naman. Tapos, five o'clock, tutulog ulit ako, nakaka- nakakatulog ako. Ina, hinaayan lang ako ni asawa. Hindi niya, pag gigising siya, hindi niya ako ginigising. Tapos, magigising ako nine na ng umaga, ganun. So, para hindi siya healthy. Kasi may mga times din na sa isang araw, parang ang tulog ko parang apat na oras, limang oras lang, hindi talaga nakakatulog. Tapos, pag morning naman, feeling ko, inaantok ako. Tinatry kong matulog. Dito sa couch namin, kadalasan nakikita na ako na asawa ko nakahiga, nakapikit ang mata. Akala niya natutulog ako, pero hindi. Hindi ako natutulog totally. Siguro pinapahinga ko lang yung mata ko kasi pagod. Ganun. So, ayun guys. Yan yung uh, pinagdadaanan natin ngayon. Pero don't worry naman. Healthy tayo. Uh, yung mga napagdadaanan ko ngayon is, sabi ng aking doctor is normal sa isang buntis, emotionally um, depressed. Hindi naman as in depressed, diba? Yung kasalanan to kasi ng hormones. <laughs> Kaya kung umiiyak ako kung minsan, tinatanong niya ako na asawa ko, lagi niya, lagi ko sinasabi na, oh, sorry, it's because of the hormones. Hmm. Hormones, diba? Pero wala tayong magagawa kasi nga ganyan nga ang buntis. So mamaya, ang, gina- ang ginagawa ko pala, aside sa diet, dahil nga sa gestational diabetic na meron ako, diabetes na meron ako, is, um, kung dati two times a day lang kaming kumain, ngayon, ako is nagiging six times na. Pero, very minimal. So, parang kinat, yun kasi advice ng aking doktor, O B. O B pa lang muna. Kasi wala pang advice ang aking uh, isa pang doktor for diabetes. Diabetes, wala pa kasi bukas pa malalaman. Pero ang sabi nga ng aking doktor ng O B is, ikat, hindi daw healthy yun, yung two times a day lang kumain, tas bonggang-bongga. So, sabi niya, ikat ko daw yung gawin kong six times, three meal, Yung breakfast, lunch, dinner. Tapos three small snacks. So, ayan. Tap, actually, now is nasa six o'clock na ng evening. Pero, tingnan nyo, tirik na tirik pa yung araw. Um, nakakain ako ng dinner. Usually, dapat talaga kumakain ako ng dinner seven or eight. Pero, ngayon kasi, uh, ginutom ako. Kaya, yung dinner ko, kinain ko na siya ngayon. Tapos, after dinner, nag-walking talaga ako. Isa din sa advice sa akin ng doctor is exercise. Nung first trimester ko kasi, hindi talaga ako makapag, all, hindi ako makapag-regular exercise. Although nag-exercise kami ni asawa, nag-walking kami sa forest. Kung kasama ko lang siya ha. Kasi nga, di ba sabi ko nga sa inyo, mahiluin ako. Kaya, hindi ako lumalabas masyado nang ako lang mag-isa. Um, nag-walking kami sa forest, siguro mga once a week or yan. Pero matagal kami nag-walk, mga one hour to three hours kami sa loob. Kaya ayun. Pero ngayon, na kaya ko naman na, ang, ang routine ko ngayon, so far for one week, ang ginagawa ko is morning after breakfast ng after breakfast ng mga seven or eight is nag-walking ako, lumalabas ako na ng mag-isa. Pinapayagan naman ako ni asawa. Ah, uh, dito lang naman, malapit lang. Sa mga, sa subdivision lang namin, as in, nililibot ko yan. thirty minutes walking. And then, after dinner naman, is nag-walk din ako. thirty minutes to forty-five minutes. Pero, kung napapasarap ako ng lakad, ginagawa ko siya ng one hour. So, ayan. Tinawag, itinawag naman namin yun sa doktor ko. So, sabi niya, as long as hindi daw ako nahihilo or hindi ako walang nangyayaring masama or wala akong nafe-feel na hindi maganda, okay pa naman daw yun. Although sabi niya is thirty to one hour a day or five times a week is okay na. Huwag na masyadong habaan or hindi naman daw necessary na gawin ko siyang morning tsaka afternoon, ganun. Kahit one time lang siya. Kasi din, hindi rin pwedeng sobrang mapagod daw. So, ayun. So, later on, mga seven or eight, lalabas ulit ako for aking walking. Although, pag-iisipan ko pa siya kasi kaninang morning, morning is nakapag-walking naman na ako. So, ayun. Uh, magbi-video ako pag maglalakad ako mamaya. Pero, I don't know if isasama ko sa siya vlog na ito or for another vlog ulit siya. Pero for sure, i-update ko kayo kung ano na yung magiging result ng aking check-up for tomorrow.
sa aking uh, doctor for diabetes. At saka, clarify ko lang din na hindi masyadong mataas yung nakuhang sugar sa akin. Although, kumbaga nasa ano pa lang ako. Uh, kasi ang result is, nung una, dalawang test kasi nangyari sa akin. Yung unang test talaga is, pinainom ako ng uh, sugary liquid. And then, after an hour nun, kinu, uh, tinest nila ako. Kinuhanan ako ng dugo. And then, after that, pinauwi na ako. After three days, nang lumabas yung result, three days kasi ano yun, Friday, so Saturday, Sunday, kinount ko siya. Pero kung tutusin, wala kasi walang office nun. Monday, tumawag sila sa akin. Sabi na hindi maganda yung result kasi nag lumagpas siya sa normal. Pero hindi naman yung as in super taas daw. Kaya, pinabalik ako for another test. Ito naman yung test kung saan three times akong kinuhanan ng dugo. So, una, kinuhanan muna ako ng dugo nang hindi pa nakakainom ng sugary liquid. And then, after an hour ng pag-inom ko, kinuhanan ulit ako ng dugo. And then, after an hour, kinuhanan ulit ako ng dugo. So, parang tatlong test siya. So, ngayon, ang result nga is nandito. Yung unang test ko daw, nung hindi pa ako umiinom ng sugary test, ang normal is nasa five point one. Ang blood sugar ko is nasa five point three. So, sabi naman ni doctor is lagpas, pero hindi yung as in pinaka-peak na peak daw. So, yung second test ko wherein nakainom na ako after an hour, ang normal daw is nasa ten dapat. And yung sugar, ay yung test naman, ang lumabas na result sa akin is nasa eleven point two. So, mataas din siya. Dun sa pangalawa naman, after two hours, is ang normal daw is may eight point five at ang aking uh, result is nasa seven point one. So, ang rules kasi daw is as long as lumagpas yung normal, ah, lumagpas yung result mo sa normal range ng two times, considered na may gestational diabetes ka na daw. So, ayun. Ah, sabi naman doctor ko is, kumbaga sumabit <laughs> lang daw ako, pero still considered as gestational diabetes. So, ayun. Kailangan kong mag-suffer. Kailangan kong mag-diet.
At saka, kailangan ko disiplinahin ang aking sarili. So, no more ice cream, no more sweets, no more carbs. So much carbs. So, switch tayo ng mga healthier food. So, ayan guys, sobrang napapadami na tayo ng usapan. So, nag-update lang ako. Sabi ko sa sarili ko, quick update lang ito eh. Kasi nga dahil may madaming nag-message din sa akin kung nasaan na daw ako, ganun. Tsaka, nagugulat na lang din ako na kahit hindi tayo nagbo-vlog or hindi tayo nakakapag-post ng video regularly is tumataas ating mga subscribers. Um, ang hirap mag-akyat ng subscriber actually. Pero dahil kahit na iniiwan ko yung YouTube channel natin, may mga dumadagdag pa rin. So, thanks very much. Thank you po. At saka, uh, don't worry ngayon na medyo okay na yung pakiramdam ko. Yung energy natin is tumataas na ulit, and not unlike dati. Kaya, sisikapin po natin na gumawa ulit ng mga ibang, iba pang vlog. Not only for the pregnancy journey. Um, itutuloy din natin yung about sa visa. Kasi most of my followers ay nagtatanong pa rin, uh, nakakabasa pa rin ako ng mga comments from, from my previous vlogs or videos uh, about C F O, visit visa, how to get married in Denmark. Yun yung mga madaming talagang nagtatanong sa akin. So, so far, yung mga nami-message naman sa akin, binabalikan ko sila. So, ayan guys, don't worry. Ngayon na medyo okay na yung pakiramdam natin at okay na yung energy natin, babalik tayo sa pag-vlog. So, for now, thanks for watching. At asahan ninyo na babalik po tayo. Hindi man magiging regular yung pag-upload natin, pero kahit papaano is nakakapag-post na tayo ng mga iba't ibang video. So, thank you guys and keep on watching my videos. Thank you for subscribing. Para sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, don't forget to like and share and click the notification bell para sa mga susunod pa nating mga videos. Bye!